Okay, hello everyone. Good morning. My name is Emma Suzuki at dito ako nakabase sa Hiwassee, Georgia. Galing ako sa Pilipinas, sa Nueva Ecija ako. So, ang problem ko rito ay nagkaroon ako ng stage 4 rectal cancer. So, alam niyo naman kapag ka narinig mong stage 4, wow, parang ang feeling mo, malapit ka na, <laughs> di ba? So, na-meet ko ang Melaleuca through ads. So, syempre, yung enroller ko, pinattend ako ng Zoom. And then after that, ay inirecommend nila sa akin na mag-take ako ng Peak Performance, yung nutrition pack. So, kasi ang experience ko, before ko na-meet ang Melaleuca, meron na akong first session ng chemo. So, ang naranasan ko doon, sabi ko parang hindi ko kakayanin yung lahat ng sessions kasi talagang lambot na lambot ako, wala ako talagang power, gusto ko nakahiga lang. And then at the same time, wala akong energy, wala akong ganang kumain. Tapos medyo lightheaded, and then talagang feel na feel ko yung cold sensitivity rin. At yun yung parang sabi ko, ano ba yan? Ito na ba talaga yung ano, ito na ba talaga yung stage 4 cancer? And then after that, na-meet ko ang Melaleuca through ads na sabi ko nga kanina. And then sabi ng enroller ko, i-try ko ang Peak Performance Nutrition Pack at saka yung Fiber Wise. So nung una talaga yung Peak Performance lang ang ano ko, ang in-order ko. And then nung second chemo ko, kasi ang chemo ko is every 14 days. So nung second chemo ko, nag-take na ako, di ba? So nung second chemo ko, so amazing talaga. Kasi lahat ng mga naranasan kong side effects ng chemo during my first session, wala talaga, nawala lahat yun. Hindi ko na-feel. Kita nyo naman kung paano ako magsalita, ganito pa rin ako nung second session ko until now. So ang hindi ko lang, siyempre, ang hindi lang nawala sa akin yung cold sensitivity. But other than that, yan, alive and kicking pa rin ako. Ano talaga, very, very grateful ako sa Melaleuca kasi ayan, nakita niyo naman ako kung paano magsalita. That's how it makes me strong and energetic. Ayan, and then syempre, ginagawa ko nga yung business as I said. So maraming maraming salamat, Melaleuca. At nakilala kita. Thank you so much.